Di, kakita ka to kuan?
Uli na tay.
Dili daw ka ordinaryong tao. Ay, par.
Gahulat mi nimo.
Tanang vlogger.
Sa Tagalog pa, uwi na tatay. Hinihintay ka namin dito.
Par, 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 mayong gabi na par, busy ka ka pa, abi, busy, ah, par, unsa may imong masulti ni Bini Abante nga dili man daw ka ordinaryong tao, vlogger ka.
Dali naman sa wala.
Sital.
Gano ko nimo dito.
Wala di ka kita na di? Ni Bini Abante? Oo, Bini Abante boy.
So nandito tayo no sa bahay ni Pangulong uh, Rody Duterte. So patuloy tayo sa pagbabantay sa kanyang bahay hanggang sa makauwi na si Tatay Digong. Kasi nakasulat dito, uwi na tatay. Naghihintay kami dito. 안녕하세요 여러분, 잘 지냈어? 잘 지냈어요? 먹고 싶어? 행복했어. Welcome to my channel, CrispikorTV. Please subscribe, like, and share. So nandito tayo no sa bahay ni Tatay Digong. So patuloy tayo sa pagbabantay. So update tayo sa mga tao nagpaparito upang makita yung bahay ni Tatay Digong. So tara, let's go.
And maayong gabii kanatong tanan, Madayaw, Davao. Actually, I just dropped by here ha. So if I'm going to give some message, this is based on my personal view as an ordinary citizen here in Davao City, not in my capacity as manager of Davao City Overland Trans- Transport Terminal.
Okay.
So actually, ning agi lang taning labay ta, it's because makakita man gud ko sa Facebook no nga kaning balay sa ato ang former president and our ama mayor or P R R D no nga kanang makita ko sa Facebook ba kanang naay nagabantay. And honestly, ang napansin pa jud nako kadaghanan is mga uh, kauban nako nga Muslim. It's because I'm a full-blooded Muslim. I am a Maranao. So ganiha actually nagmonitor lang pud ko diha sa ato ang terminal. So since ang ako ang balay is naa ra diha pud sa unahan sa Matina, so ingon ko murag wa siguro tao ron, so moagi ko, mutan-aw lang pod ko. Now, my message is kaila man gyud ta sa ato ang kuan uh, mayor and then our former president. Uh, we will just pray for him to have a long life, to have good health, and we the Muslims, not only your uh, mga Kaigsuonang mga Bisaya, mga lumad, but labaw na sa amoa nga mga Muslim. President, nga naa ka sa imuhang mahimsog nga panglawas og makauli ka diri sa atoang Pilipinas with good health, and as what we've said, we are praying for your uh, that God will prolong your life. Kana lang, no?
Alright, uh, thank you very much, ma'am.
Thank you.
Ma'am, sa'yo sa'yo pangalan mo, ma'am?
Mag-ampo ta tanan. Mag-ampo ta sa health ni President and of course together po sa iyahang mga pamilya, no?
Ay, sa Yusuf.
Sa atoang Vice President, sa iyahang mga anak, sa iyahang wife, no, si Kitty, sa tanan-tanan, no, sa ilahang pamilya. Kana lang. Thank you so much.
Alright, ma'am. Yes, alright.
That is only for my own personal view, ha, ato ang i-clarify because I am also a citizen of the Philippines and especially that I am residing here in Davao City.
Alright. Daghang salamat, Ma'am Aisa Yusuf, isang manager ng transport uh, sa Ecoland po.
Thank you. Sukran.
Thank you, ma'am.
So ayan no, na pakinggan natin ang isang uh, mensahe ng kapatid nating uh, Maranao, isang, mus- isang Muslim, para kay Tatay Digong sa sa walang sawang suporta sa pamilyang Duterte. So yun, patuloy pa tayo sa pag-update. So marami pang tao no, uh, pumaparito no sa bahay ni Tatay Digong, katulad nito oh.
Ay, sino ba to? Mamaya ka na. Ah, mga vlogger, oh, mamaya na. <laughs> Dami, dami ng busy mga.
So ganito yung uh, in, mainit na pagkasuporta kay Tatay Digong.
Yes, guys, sa
Uli na tay, gahulat minimo. Sa Tagalog pa, uwi na tatay. Naghihintay kami dito.
Puro English ay sila yeah.
Sa sa wikang Korea pa, apa, 가라고 가보고 싶어. 그래. Cebu?
From Cebu City.
Ah, Cebu City?
Yes. Maayong gabii.
Ah, may gabi, may gabi, oy.
Cebu.
May gabi, may gabi, oy.
Ma'am.
Cebu. Taga Cebu. Lalayo pa kay
Hey, hey man, taga from from Cebu, man.
So, sili silingan mo ni B-Max, no? B-Max ba, B? B okay lang B-Max, oy.
Bernoloy.
Ah, grabe, okay lang B-Max. Sikat na si B-Max sa Cebu, oy. Ay, maulaw, oy. <laughs> So, dito maraming mga vloggers na sinabihan ni kuan ni Tatay uh, ni Bante na hindi daw tao.
Yes.
Oh, mga alien daw to.
Wag ganon.
Bakit ikaw sa daig na Abante?
Ah,
Di, dili na kita tao di ay. Tao ay angan ni mo gamitin no. Ik ikaw naman yung mo ng tao.
Sa may di may tao. Ipit-ipit mo may ari.
Ako ni ano eh, pitane.
Ozamiz, Cagayan.
Ozamiz, Cagayan.
Bukidnon, Bukidnon.
Babak Bukidnon. Ah, shout out. <laughs>
Shout out.
Shout out.
Opo, thank you.
So dito banda, ah, bago kayo pumu- pumunta dito kapasok, uh, so logbook doon, maglogbook before enter. Tapos yung mga bisita pumapasok dito. Then uh, ganito yung sistema, oh. Ah, medyo tahimik ito mga vloggers, ah, S M N I. Ito todo bantay sa bahay ni Tatay Digong. Bawat uh, pumapasok galing ng uh, Cagayan de Oro, Ozamiz o Ozamiz, may uh, Bukidnon. So ganun, uh, ganun ang uh, safety sa bahay ni Tatay Digong. So hindi pinapayagan na may makapasok na spy, yung mga kalaban ni Duterte. Yung uh, mahilig uh, manggulo, mahilig mamanira. <laughs> So yun. Uh, logbook, oh, dito kayo maglogbook. Yan dito, sanda. So punta tayo sa kanto. So doon banda, uh, ang labas nito is yung uh, Quimpo Boulevard. Then uh, katabi lang nito is uh, City Hardware. Then papasok dito. So dito meron din uh, magbabantay din dito. Dito meron nakalagay notice, one entry, one exit. Show your I D upon entrance. Do not block residential gate. Ito. So dito meron din nagbabantay din sa unahan, meron ding uh, uh, so ito.
So, uh, safety ang lugar. So, todo bantay ba para hindi tayo maisahan sa mga mandaraya na biglang pumapasok na yung pala isang spy pala, katulad nangyari, merong uh, kapasok dito, uh, spy scam, nanghihingi ng pera dahil daw uh, yung may namatay doon sa S P M C. Then tinulungan tapos sinamahan, pero iiba yung uh, galaw niya, parang hindi ka nais-nais. Kaya na na
Boss, ano rin, boss? Ah, na tindahan mo, boss.
ah, tindahan, wala din tindahan.
Ah, wala tindahan na rin.
Wala.
Ah, sige, boss, ako bisa.